Kaninang umaga nga po pala ay nagpunta po ako sa bayan dahil pinapapunta po ako ni nanay. At pagdating ko po doon kanina ay napakarami pong prutas na bagong dating doon kanina at fresh na fresh pa po ito. Tulad po ng mansanas po na ito na nagkakahalaga ng 15 pesos to 20 pesos po yung mga maliliit at 35 pesos to 45 pesos po yung mga malalaki. At nakadepende na rin po ito sa laki ng mansanas. At kung gusto nyo po ng bago at fresh pa na prutas ay magpunta na po kayo sa pwesto nila nanay. Diyan lang po sa harap ng Petron Gasoline Station papuntang Batan Port. At meron din nga po pala silang bagong dating na mangga. Pwedeng pwede na nga po pala ninyo itong kainin dahil mga hinog na ito. Meron din po silang mga bagong dating na saging na mga hinog na rin. Kaya ano pa pong hinihintay ninyo, pumunta na po kayo sa bayan at sa pwesto lang ni nanay dahil mura lang ito at bagong dating lang po. At sa tabi nga po kanina ay napakaraming mga tao dahil entrance po ng mga estudyante. Namili nga rin po kanina si nanay ng ampalaya na ibibenta niya rin po sa pwesto niya. At habang naghihintay pa ako kay nanay dahil may papadala po siya sa akin pauwi, ay naglakad-lakad nga po muna ako dyan sa may gilid po ng port namin, dyan sa may shrine. At napakaganda po ang bungad ng view mula sa kinatatayuan ko hanggang sa tabi po ng port po namin. Sariwang-sariwa yung hangin at napakatahimik ng paligid. At habang naglalakad nga po pala ako kanina ay kasama ko nga po pala ang aking aso na sumama po sa akin kaninang umaga papunta po dito sa bayan dahil ayaw niya po siguro magpaiwan sa bahay namin kaya sumama na lang po siya dito. Hanggang dito na lang po muna ako. Maraming salamat. Bye-bye!
Ikaw, ikaw pala ang hinihintay kong pangarap. Ngayong kapiling ka at tayo ay iisa, hindi ko hahayaan na sa atin ay